what about them

Laman. Adi ngayon, hindi ko naman magamit yung proof of, ownership ko dahil hindi ka naman wala ka naman tayong deduxate. Ngayon ay, ay ano, ay gumawa ko na gusto ng na katumayan ay pinagbubukid mo yung kapatid ko doon. Sadya so, naman kami nagabukid na doon. Kaya lang, adi ano ay, kumbaga ay wala lang kami proof kung mga ownership para makapagpa enjoy ang e saging hindi aba tayo muna hindi kung lang naman para lang kami makapagpa enjoy di ba na hinahanapan yung kapatid ko ang katunayan na doon siya yung, yung gasakaw, ay wala namang hindi ko naman mapermahan dahil makapakalat sa inyo eh hindi naman Wala pa naman tayong dedups eh. Hindi man pwedeng gamitin itong pinirmang firmahan mo lang na ito. Masayang mo. Ako? Sabi ko sa video na daw sa video. Papaisod kasi namin yung ano. Sa akin. Ayong doon na kasayang yung ko. Yung green yun. Ay, oh, ito lang, kuya. Okay, yan. Yung green lang, ito pa lang ito. Ito pa-uwi, naiwan, tangas ka, sabi mo, hindi ito na. na yan, mm, baka yun yata, yung kasama kayo sa ano? Baka ng Nagkapanis sa bani? Ito yun sa bani. Kayo, puntahan mo na kaagad. Palitan mo na ngayong umaga. At Itong dalawang ito, ay, paano kayo ito? Ito yan. Agad, palitan muna ngayong umaga at nang kuha na. Itong dalawang ito Ay! Paano kayo ito? Kausapin mo muna Sorry Kausapin mo muna yung uh, kabitan niya yung nakadkaran uh, niya mga yan. Bago magkadkaran kausapin mo muna na ito yung ikakabit sa ka kanila Youtube lang ang mapapanood nila. Baka sila mag-expect na parang satellite yung mga, mga, makukuha nila sa, mga, sa internet Dahil so, hindi naman yung plan na Katulad ng planang ng CNDT at Convergs na kasi private kami tayo. Ito na po Ay, hindi nga yan, alam yung kayo ni. Eh. Ano yung mga kawin sa pindi nyo na alam mo sa kayo? Alam ko yung online. Yung niya, tapos ang pagkinanong ko ilang MBTS kamo, wala yan Hindi gain na sa kalpo. Anong yung dumating sa inyo? Yun yung internet niya. Bago kabitan, dapat ay maging anong usapan malinaw. Gawasan mo? Okay ba sa iyo? Ay, ano to? Halimbawa, kung ano, naman ko, wala silang gagalawin kung natin Ay, hindi yan, hindi yan sa iyong lupa. Saan ito? Hindi, yan yung sadya nga sa amin, ha? Pero yung lupa na binili ko sa inyo ngayon, Wala kayong gagalawin doon? Oo, nag-usap na kami ng hindi ito na huwag mo nang... Galawin? Hindi, gagalawin. Kung hindi, huwag mo nang mag Kasi kung... Usapan, nakabidyo tayo ha, para sa kalaman mo. Ang usapan kasi dyan, ayoko kasi mabago yung usapan. Kasi doon sa, ano, sa usapan namin ang hindi dito, saka yung ikaw na andito, maliwanag naman yung usapan natin. Na bago ibigay sa inyo yung pera, ito yung lupa na nakalulukari namin. Tapos, ang usapan natin, yung kay Jewel, bago kuhanin, pag nabayaran siya. Saka yung kay, ano ay, dun kay, ano ano yung, Oh. Ito sa bilihan. Kala ko yung ano, lahat din talaga din. Lahat binyala? Binyala? Hindi, yung hmm. may, may sakot sa 6.3, oh, okay. kasama yung kanya sa bibilihin. Doon ka, sa kala ko hagit na konti lang. Oo oh, nga, may hagit doon sa kanya yung sa taas ng tapaan. Hmm. Yung, basta yung sakot ng lupa ninyo na hindi nakapakalan sa kanya, ako kain yun. Yung usapan na namin. Hmm. Ako, sa totoo na lang, ayan nandiyan ka na magmukay ka. Dinig mo naman yung usapan dito. Ako ay hindi lumihi sa ating usapan. Kung ano yung ating napag-usapan dito, yun yung aking inasunod. Kaya nga ako nagulat doon sa... Kasi ating ating, ating ating na lang. Ako naman palakin. Ayoko talaga ng usapan na pagdating sa lupa, yung magkakasamaan ng loob. Ayoko nang gano'n. Pag magkakamiro din na kami nasamaan ng loob, iatras ko ang bilihan. Totoo na, lupa yan, masama yung pagkuluhaan. Kaya ang akin, kung ano lang yung talagang ating pinag-usapan, yun lang nga ating asungin. Kaya ako hindi, hindi talaga ako nalihihintay yan. Tapos uh, ko sa... Nung misan po man siya nagagalit sa atin. Tapos kundaw yung... Kailangan Saan ko i-confirm. Ang gusto niya, pag lumabas... Pag gusto niya kumamakwa, siya pag... magagalit sa paglilakas ko pa. Ang liwanag naman ang usapan natin na isang buwan... Di ba nakaliwalag man ang sabi ko sa iyo? Oh, isang buwan, bawal kumuha, sabihin nyo sa akin. At ay, pagkatil isang buwan, saka ko ibigay sa inyo. E, pagkakuha naman ay, wala pa naman isang na kuha ka agad. Tapos ay nagagalit sa akin. So, sabi ko, ay mahirap naman yung gayon. May patutuo naman ako, may video naman ako na andyan. Recorded lahat ng ating usapan ay recorded. Kaya so, yun ay ano ay, hindi ako nalihis sa ano. Talagang hindi ako, ayaw ko pati ng gayong usapan. Pag-usapang lupa, sa totoo nila ang. Ayoko nang ano ganyan yung nagkakamero ng problema. Kaya po magkakamero ng tampuhan din la ano sa dating sa Yanlu pa. Eh, ya yeah, atras ko ay eh, okay naman. Wala pong tapos sa kagawad dito pa barangay daw ako. Sabi ko ay eh, siya, bagay din nangyari na barangay ha, atrasan na yan. Hindi, hindi na parang parang mag-uusap lang naman kayo, hindi naman yung iba barangay gawa nung... Hindi mag-uusap lang at bawa nga nung pagkakakawit mo nang... Hindi ko alam. Ay, hindi. Hindi. Kaya, so, ang usap niyo noon ay huwag mo muna ang gagalawin hanggat hindi na ibigay yung kalahati. Hindi, wala. Walang gayon. Walang gayon. Mariwanag. Ipapakita ko sa iyo pag ako lang may meeting ngayon, ano, no, ay. pumunta ka dito sa akin at ipapakita ko sa lahat ang video, walang gayong nangyari. Tapos, maliwanag sa kanya, na sinabi ko sa kanya dito na no, mag siya, sabi ko, yung pinaglokara noon, ibibigay ko din sa iyo. Maliwanag, may video ako noon, kaya wala naman siyang, kung yun ay nagkamali kayo ng pagkaintindi, yung pagkasabi ko dapat nung pangalawang sinabi ko sa kanya, dapat nagsabi siya. Ang usapan na natin noon, nung tayo nandito ay, ganito, hindi ko kuhanin kay Jewel hanggang hindi bayad. Ang usapan pa natin ay ako ang magabayad doon kay Kwan E. O ay nag-request siya na sa kanya na iba pagdaan. Walang problema. Walang problema. Tapos yung kay Cardo, ang kay Cardo, yung kay Cardo, ang hindi talaga pwedeng kawitin, nang hindi pa siya bayad. At saka yung kay Jewel. Pero itong ano, may usapan din kami. Lahat ay recorded yan. Na pag kinawit yung, yung binayaran ko sa inyo, sino man pati yung magabayad ng tao na magabigay ng 300,000? Ikaw, halimbawa ikaw, isipa, magabayad ka ng 300,000. Alam mo namang, one year pa ang kasunod nung bago mabuo, Papayag ka ba? Gana, may dibayad. Ay, gawa ka sa isa, pinabasta kalahati sa kalahati. Saka two months, ano yun, dalawang bigay lang. Eh, kung saan ang inireklamo niya, nakakailang bigay na. Hindi, walang, Kailua. wala kaming two months na ano. Ang usapan Kailua. natin doon ay, buwan, bago, bago, ako magbigay, ay lang kayo at isang buwan, maliwanag. Bibigay ko sa iyo, kung gusto mo, ipapasa ko sa iyo yung video para maintindihan mo papasa ko sa iyo. Oo, sige, sige. Para maintindihan mo yung usapan natin. Lahat ng <laughs> pinag-usapan. Tapos ipapasa ko din sa iyo yung katunayan na sinabi ko sa kanya na pag kinawit yun, babag, ibibigay ko din sa kanya yung pera. Sinabi ko rin pati yun sa kanya nung bago maglukat. Sabi ko sa kanya, magkapalukat ako kako ay ganitong pizza. Yun ay ibabayad ko sa iyo. Ngayon, nung makagad kayo ng pera. O, sabi ko sa kanya, sige, uutang ko yung mga sa tindahan. Para pag kinawit yun, yun ang ibabayad ko. Nung nakita niya na ako nagkakawit, nakuha na naman siya ng pera. Doon siya nagalit, nung hindi siya nabigyan ng pera. Tapos mayroon din siyang sinabi diya na bawat kuha daw niya, may inadagdag daw na, na lupa. Wala man niya dagdag na lupa. Kung hindi ko ano lang yung binigay ko sa inyo, yun lang yun. Kung, kung ano lang yung binigay niyo sa akin, yung tinuro nyo, nilipot namin yun, kung ano yun, yun lang. Tapos, may isa pa na nito huli, inasabi niya sa akin na hindi daw tinubos yung dalini. Samantalang, unang unang-una, nung bago pa lang yung kuhain yung pira, ang sabi niyo sa akin ay, masige, hindi mo nabigyan lahat yun dahil hindi man niya nabigyan sa akin yung papel, nasa niya pala yung zero. Ay, ang, ang sabi ko sa inyo ay 300 lang dahil hindi niyo nabigyan sa akin yung papel, hindi, ko, hindi ako nakapag-loan. Hindi kayo maliwanag yun. O, di ang sabi niya sa akin, ang sabi niya, ay, ito yun. Ay, yun ang ganyan yan, yan sabi punta Ha? Yan. lang na. La, pinakita ko yung anong yan. Yan daw. At yan ang um, dadalhin namin. Pagkakaranasan sa, pa ng ministeryo. Wala daw yun. Wala na daw kami ipagkukuha dito. Parang hindi nila. nila. Para atin magsasabi sa ministeryo. Kung may babayaran kami, wala. Yun ang sabi? Recorded naman kayo ha. Hindi okay, ko na ito. Papel mo ito sa inyo ha. Hindi, okay. yun na yung ano ay yung, yung Yun ay pininto ko lang sa inyo para baka mamaya naman ay magsama din baga ang mo sa akin. Siyempre, gusto ko din may paliwanag sa inyo na hindi naman kailangan sa akin. Na, huwag lang lumito sa usapan ay wala nang problema. Tapos sa pagpaparangay, yung sinabi ko din naman kay ano, Kikawad. Kikawad, wala naman kami problema Ay sa pagpaparangay. Uusapan na lang. Pero pag ako ipinabarangay niya at yung may may blatter sa barangay, ibang usapin na yun. Ay, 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 Pakausapin lang para kayo magkaintindihan na doon sa ano yun. Oo. Pindaan. pero Paano, ay, kung kami man ay magka magkausap, hindi man naman siya nagpatawag ay. Ay kung kami mag hmm. ay hindi. wala namang problema. Basta ang akin lang, kung ano lang yung napag-usapan, doon sa dati natin pinag-usapan, yun lamang. Inihanda ko na ngayon lahat ng mga video nun ay, nung lahat ng yun, nung lahat ng mga usapan natin, simula nung nandyan pa sa labas, nung nandyan si Jewel, nandyan si Cardo. Inihanda ko lahat ng video noon. Prefer ko. At yun nga na yung ko sa, sa barangay na doon pati, nirealize ko rin kung baka mamaya talagang mali ako, pinakinggan kinaking, ko rin. Talagang Ayos naman yung atin po. tama na tamalaan. Wala naman akong quality. Ang usapan namin doon na dalawang bigay ay yung dalawang bigay, dalawang panyon, dalawang parsila. Ay, bali tatlo. Ang usapan namin doon, yung ang maiiwan namin doon, yung kaya ispail. Itong kay... Ano ah? Yung sa inyo at saka yung doon sa isa, yung sticker ba ganyan? Ha? So, pero ano? Yun, ay pag binayaran ko itong 7.5, kasama na yung sa deduction yun. Ang may iwan lang basta dun yung kay Israel na dating kay Israel. Yun lang yun. Sa deduction yun. Ang may iwan lang basta dun yung kay Israel na dating kay Israel. Yun lang yun. Yun yung nag-isapan namin. Kaya pag tayo nagpagawa nga yung October, kung makalabas man yung October o November. Makalabas yung huli ay sa hindi ko naman na pipilit yung ano. Kumbaga, yun ay binigay ko sa inyo yung expectation, pero hindi ko kayang pilitin mo, kasi yun. kasi sila ang masusunod nyo, hindi naman ako. Kung akin, kung akin lang, eh bakit diba? mag-apatagalin ko? Diba? Ano? Ay, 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 nandiyan na din lang, inabigay ko lang sa inyo yung 100,000, ayaw lang yung tanggapin at gusto nyo ay Sabay-sabay na. O saan, ikailangan din naman mga kapatid nga? Hindi, ang inaano ko doon, kaya kung gusto ko ibigay agad yung kay, yun, kay, yun, kay ano, kay Jury para matubos na. Kasi nga, bagong kawit. Mm -hmm. Ngayon, pag yun ay sa, ngayon pang October ko katapos ang ibigay, o first trip ng November, o kaya kung anong tutsa man yun, mm -hmm. apawitin nyo, mapapagaya na naman yun doon sa nauna na inubos na yung niyog. yun ang gusto kong, ano, ay, mangyari yung pagkakawit, tsaka bayaran ka agad. Ano kaya yun? Uh, Parang mga first Hindi ko, hindi ko masabi, kasi nga, siyempre, ito pa lang yun. Ito so, pa lang, ngayon pa lang mag-aumpisa yung process nito.

Ha? Huh? Yan lang. Ay, okay, ano May ka ano kasi ako. Mayroon ako May ano din akong Ito yung dala natin para sinain. Hindi, eh. hindi. <coughs> Yan yun. Hindi, hindi. Hindi, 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 Paano? So, naman ng minion. Yung pangalan niya yung ko yung sa hindi ko dinalay like, eh, okay, hmm. pa? yun, yun, oh. yun. yung ito. Ito, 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 no? ito, ito yung mak. Kasi wala pataka ibang naman yung. Pare, Yung Hindi, hindi, Ito nga yung galing sa Lucena, oh. itong dala-dala ng ito. Pero yung galing sa bayan, hindi ko makita yung sinuha ko sa bayan. Hindi, dalawang pakulit. Ang lunga niya sa lugar. Ay, baka yung, baka yung kutsi hirap sa, ano, yung original ay yung mahaba. Oo, so, mahaba. Hindi ko makita yung original ko. Ah, naroon sa ano. Um. Nagkuha ako, pero ano talaga, yung ng mga nag-lease na ako ah. ng balik ng ako ng mga anagari. Ay masabi. Ayun nga, eh, 'yung so, para mag-aise sa ano, hindi na ako nginuro. Yung pagbinayaran ko ito ay, di ba, ano, sincere ko sa iyo. Pag binayaran ko 'yan ang buo na, mapapalaya 'yung titulo nito. Tama ba? Kaya 'yung titulo ng Christopher ay ibibigay sa amin kasi sadyang nasa amin na ang lupa noon. Alam naman namin mata ganoon sa amin 'yung lupa. Kaya dapat makumpiska talaga.

Tago ko na lang ito. Pero naman na lang yung ito. Dito ko lang ito. Ito yung certificate. Pero naman na lang yan yung binigay sa akin. Tapos ito, nabasa mo naman ano. Basta yan, recorded naman. Ipapasa ko sa iyo yung record niyan. Basta ito, yung dati namin sinasaka ito, yung yung kabila na sapa. yun. Uh -oh. Tapos, basta yung usap natin, itong inalo karo namin ngayon na, na binayaran sa inyo, ay sabi na hindi ito, huwag muna taliman. Hindi okay. namin nataliman, pero akawitan namin yun. mo naman. inapagsakaraan kami, naging buwan pa. Basta ito, may may na video naman tayo. Ipapano ko sa iyo yung video. Kasi so, para lang mapag kami, meron na kami rin ng ano ay ng sabihin na pa-insured. Tapos, ari, hindi pa. So, bilangin mo muna, bago ko na. 12, ay, 400. Bilangin mo na kung 50,000.

yan siya no in gusto ko. Oo, basta makuha mo ang pamilya. Gusto ko rin sana ng Problema nga 'ni dito sa pala kung so, ano ko naman kaagad na Nag-utang na nga ako nang dito sa dalahan ng 100. Binigay na sa akin <laughs> ay hindi binalik ko at ko ay man. <laughs> Ayun nga nang isa, gawa nga ni Pag-skill nga tapos yun naman yung isa ay wala. Eh, gusto kayo malaki, magamit din naman yung kahit si may kira pa yata ang kausi um, doon um, sa pinakunahan mo. Sige, o ganyan. sa kanyang pinanggami. Oo, kung magkano nga sa hindi nga namin alam kung magkano ang ano nyo. Um, Pero yung isang daan, saan yung bibigay? Sa kanya. Sa kanya, bibigay. Sina? Yeah. Pag-taglip na punaglip mo, gadal ako doon sa bahay. bigay na lang ang ano big, ano ang hmm. sabihin mo tigay na kaya hindi na one camera pero yun naman ay hindi na umabalik na doon sa doon sa sinanla ano sa sinanla sabi binili kong bago na yun niluwa na hindi namin atam na mapira na lang doon sa dad sa dyan ang makatay yun yun hmm. sa dyan ang makatay yun sa bago mo na lang ang hindi hindi pag sa tapos na para wala na kayo yung ano na nasakat na rin ang ulo ko eh ang gadamay ka ayun nga yung pinakay <laughs> pinipilit nga sa ano nila. Kung pwedeng mas, ayoko nang sumali din yan. Yan lang, hindi naman yan. Naiintindihan siya naman. Kaya nga lang, ayun na lang din ko. Bago na, ka na may, nga, lahat, bakit, uh, lang darawin kahit nung nakapagpili sa uh, Bago na lang, pag lahat lahat sa kapagpili. na lang Para wala nang um, marami pang ano. So so pero, abayaran ko naman Hindi pa naman malulukad niya yung... Hmm. Um, kahit hindi ko mati kahit ah kung ayam ay ito yung okay na yun hindi <tinyo> okay. mo na kung din na pinagkabayaran at mang, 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 Tiyan ko saan ikaw kusap na. Para ikaw ang hindi maipit. <laughs> ay, nay, Pero yung usapan namin ay, ay talagang hindi ako nasira doon. Ayoko talaga ng... Sa totoo rin kailan mo <laughs> ako... Pero ay, yung usapan namin ay, ay talagang hindi ito. ako nasira doon. Ayoko talaga ng... Sa totoo rin kailan mo ako kailan baga ako naging biolinted at naging hmm. sira sa usapan. Sino lang ganoon sa atin talaga? Kung kung sino ano... Sababang nyo talaga ganoon, hindi mo nakakaroon na kung kung hindi hindi talaga. Basta na namin. Oo. Ang sino lang. 'yung kalate na lang ang ng mga Salamat, salamat. salamat.